Yan, nakabili na tayo. Nakakuha tayo ng 15 isa. At 15 pirasos. 15 piraso na rin ang kinuha natin. Yan. Okay siya. Maganda siya eh. Oh. Medyo manipis, pero lalagyan naman natin yan ng plastic. Yan. All goods. The orange. Ang tema natin. 15. 15. Kasang-kasa na dyan siguro yung ano. Pares. Diba? Magandang quality niya. 20-20 lang to. Yung 20-20 pala, pero 15 bili isa. Sa isa, 15 pesos lang. Okay.